Ito na uli ating pangalawang dive. Hanap tayong isda dito sa butas. Silip-silip tayo mga kapaders. Na ito, kauser. Mm-hmm. Malaki na ito, pandaradagdag na naman. Siya nga pala mga kapaders, kanina nag-alert ang aking G P S. Masama ang panahon. Lulubos-lubos namin uli ngayon. Magdamag kami ulit sa laot. At baka susunod na araw di kami makalaot. Malaking lapo ito. Hanap ulit tayo. Uy, naroon. Talikbago mga kapaders. Malayas pa. Yun, huminto. Mm-hmm, lagata ka dyan. May imperator mga kapaders sa butas. Mamaya bibidyohan ko. Papakita ko sa inyo, yan ay imperator. Sa ibang lugar, binibili daw yan, puro piraso, one fifty. Dito sa amin, inuulam laang yan, iniihaw. Hanap ulit tayo. Naroon, solid, mayroon lambingan. Dito ako sa solid. Mm-hmm, lagata ka dyan. Oy, siging ikot, mga kapunit na naman ito. Medyo malikot na dito sa laman dagat, masama na kaya ang panahon. Masama kaya ang mga pangitain, sobrang kalma kaya ang dagat. Yun ang kasabihan ng mga tanda, paglatap ang dagat, malakas. Na ito, talikbago. Mm-hmm, gitik, sentido. Uy, minadubol mga kapaders, maliit na isda. Hindi ko na sinasadya, hindi ko nakita. Naharangan kaya ang talikbago, hindi ko napansin. Kung alam ko lang, iniwas ko sana. Hanap ulit tayo, pakita na kayo, kahit kulambutan, kahit isda na lang. Uy, na ito, isda talaga, lapu-lapu. Mm-hmm, gitik. Sibungin or sono mga kapaders. Kwartan linaw na ito. Mayroon na tayong pandaradagdag sa unang dive na naman. Ito yung ating pangalawang dive mga kapaders. Hindi ko lang alam kung kakayanin pa ng katawan sa pangatlong dive. Pangalawang gabi na namin ngayon. Naroon, nukos, pangkalamaris na naman. Pangulam.
Mm-hmm, namuti ang kabaak na katawan, pati kabaak ng itim. Masama ang tama, tinama yung pinakang kanyang plastic sa likod mga kapaders. Ayan, ulam ka sa akin bukas. Ang masama kung kuhain ng kasamahan ko. Nagagawan kayo aming dalawang water boy sa gayang nukos, pang ulam kaya, masarap kaya. Na ito, ay luko kang kamilo ka. Papanain mo yata ako. Mm-hmm, magaling mga kapaders. Nilapitan ang aking pana, siguro akala pagkain. O kaya papanain din ako. Maputi kaya ang stainless, akala kay pagkain. Hanap ulit tayo. Pakita na. Na ito, lapu-lapu uli. Mm-hmm, mataan tama. Hindi ka dyan makakatakas. Ayos na naman ito pandaradagdag. Kapag lumakas ang dagat, matagal itong hindi mabalikan mga kapaders. Baka buwan na naman o kaya taon. Malayo kaya itong bahurang ito. Mga dalawang oras o kaya tatlong oras bago makarating sa bahura. Na ito, taligbago, nakasuot. Mm-hmm. Malapad na rin ito mga kapaders. Nakalipat na kami ng kabilang kanto. Nasa parteng lalim na kami mga kapaders sumisisid. Hanap ulit tayong isda. Naroon, malim ang butas. Silipin ko kaya, ay wag na. Uy, na ito. Mababanggaan ko pa. Gigitikin ko mga kapaders, pangalawang pana, sibungin. Mm-hmm, kwartan linaw na ito. Salamat ulit Lord na marami. Mayroon ng kasamahin yung ating mga kauser. Ito, mas malaki, kailangan ibang presyo nito mga kapaders. one eighty at yung liglig naman, one fifty ang kilo na yun. Malaking diferensya ang pinagkaiba sa presyo. Hanap ulit tayo. Na ito, kamilo. Nangangain ng shell mga kapaders. Hulihin ko. Mm-hmm, huli ka sa akin. Mayroon nga pala sa akin nag-order ng kamilo. two hundred ang kilo mga kapaders, bibilhin niya kahit ilang piraso. Kaya ayos ito. Kukunin ko lang itong pang sideline. Kahit ilang piraso daw sabi na nag-order ng kamilo. Kahit ilang kilo. Hanap na naman tayo. Kunting tiyaga lang mga kapaders. Naroon kulambutan. Nasa ibabaw ng bato. Ay may kinakain mga kapaders. Danggit ito. Ay hindi. Labahitagod. Mm-hmm. Bitawhan mo ng kinakain mo. Giti ka na. Labahitagod mga kapaders ang kinakain. Parting ulo ng isda ang kinakain ng purmiro ng kulambutan. Ang kagandahan sa bubuwanin, ang kulambutan, gala lang mga kapaders, sige langoy laang yan. Naghahanap ng makakain. Kahit balik-balikin ng langoy, makakahuli at makakahuli pa rin ng kulambutan. Basta't dadaan lang sa tiyaga, para bukas may magandang biyaya. Sa unang dive nga pala namin, nakahuli kami limang kulambutan. Awan ko lang dito sa pangalawang dive, kung makailang piraso tayong kulambutan. Sana magdagang pa ito. Hanap na naman tayo. Mataas ang bato ito mga kapaders. Magandang manilip, naroon, timbungan. Mm-hmm, lagata ka na naman dyan. Masarap itong ihaw or sabaw. Pwestuhan talaga ito ng isda or kulambutan mga kapaders. Maganda ang bato, mataas, pati ang butas malalalim. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pa, pakita. Na ito, danggit.
Mm-hmm. Malakas talaga ang kargada mga kapaders. Hamal yan. Doon na pana ako, mapurol na naman. Hasain ko mamaya aba ako naglalangoy. Malakas makatalab ng pana ang gayang magiting na bato. Hindi tural sa mga corals, malambot laang. Hanap tayo. Na ito, danggit, sige langoy. Mm-hmm, yari ka na naman. Di ka dyan makakabunot. Mayroon naman tayong danggit pandaradagdag. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Tatanggalin ko ito sa pana at maghahanap tayo uli. Naroon, pumana si Kader Siriko ng malaking kulambutan. Hindi nagitik. Ayan, tinutusok siya sa parteng mata at hindi niya nagitik mga kapaders. X L na yan, kailangan ang presyo one thirty. Hanap ulit tayo. Naroon, mayroong maitim mga kapaders. Oy, labahita god. Mm-hmm, lagata ka dyan. Mungit bahura or labahita. Siya nga pala mga kapaders, hindi po ito mungit baboy. Ito po ay pwede sa bawa na isda. Masarap ito. Kung tawag sa iba, ito pinakang original na mungit. Masarap itong luto, pinirito. Hanap ulit tayo. Naroon, suga. Uy, may nakasuot mga kapaders. Kanuping. Mm-hmm, tinamaan. Ayan na, papalabas na mga kapaders. Muntik pang makapunit. Pandaradagdag na naman ito. Kanuping or bukawin. Hanap ulit tayo. Oras nga pala ngayon, alas dose treinta y singko. Uy, kulambutan mga kapaders. Malaki na ito. Ito man ang para sa akin. Papasiguruhin ko mga kapaders para hindi makatinta. Gigitikin ko ito. Kailangan medyo malikot mga kapaders. Ikutan ko sa parting unahan. Sasayunan ko. Pasiguro lang. Mm-hmm, hindi nagitik. Uy, ubos ang tinta na naman. Sayang mga kapaders. Ayan, tumigil rin. Huwag ka na magtinta. Malaking kulambutan ito mga kapaders. Pati pana ko natiko. Hanap ulit tayo. Pakita na, danggit mga kapaders. Mm-hmm, nagitik. Mahirap makita ang danggit kasing kulay ng bato. Kaya kunting masid-masid lang mga kapaders. Magaling sila magmakis-makis ng kulay. Hanap uli na ito, taligbago. Papalayo mga kapaders, sundan ko ng langoy. Eh, bumalik. Ay hamal yan, mailap. Nahana kaya yun. Na ito. Mm, sala, hindi tinamaan. Sayang pa yung taligbago. Nasa na kaya yun? Uy, kulambutan ito mga kapaders. Muntik ko nang mabanggaan, kahanap sa taligbago. Mm-hmm, hindi na naman nakatinta. Ano na ito? Uy, galos na yata ang kamay ko mga kapaders. Matagal rin kaya ang unang dive namin kanina. Kaya baka angalos na ang aking baraso. Nasablay na mga kapaders. Buti hindi nakakatakas at kung siyasablayan, siyasalaan. Uy, kakagatin ng rubber ang pana ko. Ay hamal yan, mapuputol pa. At kapalit ko lang ng rubber, kakagatin mo naman. Hanap ulit tayo ng isda. Kahit kulambutan uli. Uy, isda mga kapaders. Isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, nagitik.
Ayos na ito, pandardagdag. First class na isda. Masarap sinabawan ito mga kapaders. Matamis-tamis ang lasa. Hanap ulit tayo, baka mayroon pa. Naroon, lapu-lapu. Doon sa una nating ikutan mga kapaders. Uy, bumalik. Mm-hmm, malayas ka pa. Malaking kausir mga kapaders. Muntik pang sablayan na naman o makakapulit na naman. Lagi ko nakakalimutan ang pana ko, hindi ko naitabi. At para matuwid mga kapaders, kilong-kilo ng pana ko, gawa ng mga balangitan sa kasurahan pag napapana na ito. Kamilo, sige nga pang mga kapaders. Lagain ka na naman. Mm-hmm. Ayos na ito. Oy, putol ang siyang pangkagat mga kapaders. Ay, hindi ito mga kasipit ang kabilang sipit niya. Pingas. Hanap ulit tayo. Na ito, timbungan, malaki mga kapaders. Ito ang pasiguruhin ko. Sana magitik ito. Mm-hmm. Ay, hamal yan. Pagkalapit-lapit na ay, sala pa talaga. Hindi pa nagitik. Pirsado lugod. Oy, malaki ang tama na naman. Hanap ulit tayo. Naroon, taligbago. Lalapitan ko mga kapaders. Susungkitin ko muna para tumagilid. Mm-hmm. Huli ka na naman dyan. Hanapan ko sa karatig baka mayroon pang kasamahan. Ay, wala na mga kapaders. Hanapan tayo ng iba. Nasaan na kayo? Pakita. Taligbago kahit anong isdain. Basta't papanain ko lang. Nasaan kaya dito? Wala. Uy, na ito. Manitis. Mm-hmm. Sarmolite mga kapaders. Ayan, ito yung isang klaseng timbungan. Pero ang presyo parehas lang mga kapaders. Masarap lang ito at ang taba na ito kulay orange. Ito yung madalas nasibad sa mga parakawil, sa mga kristalit mga kapaders. Itong manitis na ito, sarmolite. Hanap na naman. Dito sa butas. Walang nakasuot mga kapaders. Nasaan kaya yun? Nawala yung isda pati nakita ko kanina. Hindi ko napansin na kung saan pumunta at kung saan sumuot. Hahanapin ko mga kapaders. Hamal yan. Ay, naharoon. Andiyan ka lang palan. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Malaking kauser na naman. Pandaradagdag. Andiyan ka lang pala. Pinahirapan mo pa ako. Hanap ulit tayo. Dito sa butas. Silipin ko mga kapaders. Para may isdang sumuot. Iba talaga pagbubuwanin. Mailap ang isda. Uy, naroon. Ah, naka-steady lang mga kapaders. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama. Buti at nagitik at kung hindi, nakabunot. Diretso sa butas. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda. Na ito, kauser mga kapaders. Sungkitin ko muna dandahan. Ayaw magkibo dito sa kabilang butas. Na ito ang ulo.
Mm-hmm, gitik na naman. Lapu-lapu ulit mga kapaders, kauser na naman. Malaki ang kauser dito, maganda ang sukat. Tuwa ang bayar namin ito bukas. Hanap ulit tayo na naman. Uy, na ito. Malaking pugita mga kapaders. Alisin ko muna itong mga maliliit na bato na naman. May nakaharang. Sigurado ka sa akin? Kiliti na naman ang kailangan sa iyo. Sige, huwag kang lumabas. Masasaktan ka lang dyan. Labas. Sige na, lumabas ka na. Labas na. Sige. Ilabas mo lahat ng buong katawan mo. Ay talagang ayaw lumabas. Sige. Masasaktan at masasaktan ka dyan. Huwag kang lumabas. Ayan na mga kapaders, tagagapang na palabas. Uy, na ito na. Malaki ito mga kapaders. Big na naman ito. Ayun, ang ating stainless ng pana nakatagka doon sa galamay. Sigurado na ito. Papasiguruhin ko mga kapaders, para hindi makasuot na naman sa butas. Hindi ko basta agad mapana at baka ma-reject. Pag hindi reject ang kilo, one eighty. Pag reject mga kapaders, sandaan lang. eighty rin ang nawala. Ay hama, uy, tiko ang stainless ng pana ako ay nakapulit mga kapaders. Ay gigitikin kita. Ay hamal, tiniko mo isang pana ako. Ay masuot pa. Ay, yari ka sa akin dyan. Mm-hmm, namuti mga kapaders. Ayos na ito. Maahon muna kami mga kapaders. Parang kaya pa ng katawan. Matatlong dive pa tayo uli. Tuloy isang gabi, tatlong dive. Lulubos-lubos na namin mga kapaders. So iba ng kibo ang dagat. Parang malakas talaga, gawa ng low pressure. Maahon muna kami. Na ito man aming huli sa dalawang dive mga kapaders. Ayan, kulambutan. Malipat kami sa kabilang kanto at naawad kami ng malakas na agos. Masama ng panahon mga kapaders, mahangin-hangin na. Ang hangin ay balat na kung tawag sa amin. Yan ang sabing kaya katakutan ng mga unggoy. Mahilig mag-akyat sa kahoy, nahuhulog. Maluto muna kami kunting oras, mapahingalo at mamaya madive na lang. Abang-abang na sa pagdive namin sa pangatlong dive mga kapaders.